Guys, dito kami sa labas. Bibili kami ng ulam. Bili kami ng toge. Ulam ko sa tanghalian. Ang bibi. Pabili nga ate, dalawang ano, toge. Na, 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 na. Bili tayo toge. Maanghang yung ano. Ikaw nak, ano ulamin mo nak? Thank you. Ayan, may ulam na kami. Toge. Ayan. Mm-mm. Ito yung daanan. Saka, dito kami sa labas, guys. Sa labas kami. May patay dyan sa may baba. Ito pala, guys, may nadadaanan ako, oh. May aso dito. Disclaimer lang. May nakita akong aso na nasasakal na, kawawa naman. Ayun, oh. Sakal na sakal na siya, oh. Kawawa naman. Nasakal na siya sa kanyang tali. Ito pala yung daanan ng ano, papasok ng bahay namin, guys. Ayan. Sa squat, squammy. Squammy kami, squammy. Squatter area. Kaya binaba siya, guys, kasi ma, ano, ma, mababa po dito, guys. Yung unahan nito ay sapa na. Ayan, si ate naglaba.
Maglalaba tayo. It's Friday.
<laughs> Daan lang kami.